Ako si Kabubog, masipag sa pangarap, dating magbubuti at ngayon junkshop owner na. Samahan niyo ako sa bidyong ito. Mga kabubog, wala tayong mahiram na kuan na ambulansya dito sa ating barangay dahil kalbo daw ang gulong at mahina ang battery. Yun namang ating kuan, hiniram nung nakaraan ay may siniserbisyuhan din, kaya no choice tayo. Ano? Hindi naman tayo pwedeng magreklamo at hindi naman natin sila masisi dahil napakaraming bisis na na tayo nakahiram sa kanila ng ambulansya. At hindi lang ngayon ang pagkakataon na manghihiram tayo sapagkat lifetime na itong gamutan itong ating pasyente. Ngayon mga kabubog, gumawa tayo ng paraan, ano? At sinakay na lang muna natin sa kulong-kulong at inihatid natin sa kanyang follow-up check-up o follow-up CT scan sa kuan, sa regional. Kaya lang sa kasamaang palad mga kabubog ay hindi tinanggap at ang sabi nila ay kailangan daw ay sa OPD o outpatient ang manggaling ang request at hindi sa Mandaluyong. Ano, kaya medyo nalungkot tayo dahil nung nakaraan ay nakita na naman nila yung request na galing Mandaluyong at ang sabi nila ay schedule ng ASAIS. Kaya nga bumalik tayo dahil schedule nga ng ASAIS. Yun, ang sabi ay sa outpatient daw. So parang pinagpapasapasahan tayo dyan mga kabubog sa regional Batangas. Ano? At nang nangyari nga ay pinatanong ko, sabi ko kung sakali bagang na mag-OPD at mabigyan ng request ay automatic bagang makukuha agad ma-CT scan. Ang sabi daw ay i-schedule pa rin. Kaya sa suma total ay magiging apat na pabalik-balik tayo at hindi biro mga kabubog ang pabalik-balik diyan, no? Gumugugol tayo ng halaga dyan. Bawat punta natin dyan mga kabubog ay gumugugol tayo ng hindi bababa sa 4,000, ano? Pagka sa Maynila tayo ay hindi tayo bumababa ng 6,000 ang gugol natin, mga pagkain, mga kasamang tao, sasakyan. Kaya hindi biro-biro ang mabala ka ng ganun. Kaya naman ang plano natin ngayon ay sa Mandaluyong na lang natin ipapa-x-ray at ang susunod na activity natin ngayon ay magiging kuan, ipakuha natin, ipapa-physical therapy natin ang ating pasyente, ano. At ang resulta naman ng mga test ay okay naman. Medyo mataas naman ang mataas-taas lang ng kaunti ang creatinine dahil daw siguro sa kulang sa tubig at kuan. Yung iba naman, yung sa CBC, sa ihi, sa dugo, normal na ang dugo mga kabubog, ano. Normal naman lahat, okay naman lahat yung mga laboratory test. So medyo mabigat-bigat ito mga kabubog sapagkat itong ating pasyente ay na-stroke na, ay kuwan pa, high blood pa at yun nga, may depression. Kaya talagang hindi biro-biro ang ganitong pagsubok sa atin, pero kaya natin to mga kabubog at Laban lang. So maraming salamat mga kabubog, ano? At may bagong channel nga pala ako, ay bagong page, Kabubog Junkshop Vlog. At itong aking kuan, itong aking professional profile ay kuan, binalik natin sa dating pangalan sapagkat ang sabi pala ay hindi tayo mababayaran sa sahod natin kung hindi nakapangalan sa ating kuan, sa tax ID, yung TIN ID, ano. So kailangan doon nakapangalan para sumahod tayo. So monetize na tayo mga kabubog dito sa channel na to. So may mga revenue na tayo. Kahit mababa ang follower natin, may revenue tayo. Ganon din sa kuan, sa YouTube, monetize na tayo at pwede na nga tayong sumahod doon. Hindi pa lang natin kinukuha. So pakisuportahan nyo po yung aking kuan, yung aking bagong kuan page, Kabubog Junkshop Vlog, ano. So maraming salamat, yun lang muna sa ngayon.